Ang mga angkan ni Ismael Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Ismael na anak ni Abraham kay Hagar na Egyptyo na alipin ni Sarah. Ito ang mga pangalan ng mga anak ni Ismael mula sa pinakamatanda, Nebayot, Kedar, Adbeel, Mibsam, Mishma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis, at Kedema. Sila ang mga anak ni Ishmael at naging pinuno ng labindalawa niyang angkan. Ang mga pangalan nila ay ang ipinangalan sa iba't ibang lugar na kanilang tinitirhan. Nabuhay si Ishmael ng isang daan at tatlumputpitong taon. Namatay siya at kasama na ng kanyang mga kamag-anak na sumakabilang buhay na. Tumira ang mga angkan niya sa mga lugar na galing sa Habila hanggang sa Shur sa silangan ng Ehipto na papunta sa Assyria kinalaban nila ang lahat ng kamag-anak nila na mga lahi ni Isaak.